Ang mainit na sabaw, masarap at nagpapakompleto sa kainan natin mga Pinoy. At ang number one on the list, ang sinigang. Pero ngayon sa Kitchen Hirit, hindi pork sinigang ang ihahain, kundi sinigang na pusit. Healthy pa dahil bukod sa protein natin ng pusit, meron ding omega three fatty acid ang laman nito na good for the heart. Tumutulong pa ito na makapag-absorb at i-utilize ng iron ang katawan. It's a healthy Pinoy seafood experience. Abangan yan dito sa Kitchen Hirit.
Ang kakaiba at masustansyang putahe sa Kitchen Hirit na ngayong araw, yung sinigang na pusit. Ituturo sa atin ang nagbabalik na si Chef Rick Roteria. Good morning, Chef!
Good morning po, Ma'am Lynn. Good morning.
Eto na, alam mo, ang bango-bango talaga, kaya kailangan umpisa natin para pakain ang buong madla. Okay, let's go. Paano ba umpisahan to?
Una. So, inuna ko yung sa kumukulong tubig, yung sampalok, yung fresh na sampalok.
Okay. Pansin ko, na, na, hindi siya nakabalat or anything. Di, talaga sinalpak mo lang siya buo, okay?
Yeah, buo lang siya. And then, sibuyas.
Mm-hmm.
And then ngayon, lalagay natin yung luya at saka tanglad.
Na malalaki ang cut, ha? Okay.
So, lemongrass, no?
Tanglad. Pati yung ano mo, malaki yung, hindi mo siya kinat, yung, um, yung onions.
Mal no. Mm. Yung, actually, yung lasa lang yung kailangan natin sa kanya para ma-extract natin, no?
Ah! Alright. Sige.
Isasama ko yung damo mismo ng tanglad para mas malasa siya.
Uy, mabango pa.
Mas mabango, di ba?
Diba? Iba ang tanglad.
Okay.
Mm.
And then, uunahin natin yung mga gulay. Madali lang kasi ito maluto, madali lang maluto yung pusit eh.
Okay.
So, una natin yung matigas, yung sigarilyas.
Sigarilyas. Alam mo, di ba kausap kita kanina, sabi ko siya, parang na, hindi siya, parang underrated talaga yung ano, sigarilyas.
Sigarilyas.
Ay, ang sarap-sarap pa naman, especially sa gata at saka sabaw.
My favorite, my favorite.
Ay, ang sarap talaga. I love it. Okay.
And then, susunod natin yung uh, labanos, no?
Labanos.
Okay? So, pag malambot na siya, malambot na siya kasi mabilis nga lang siya maluto, lalagay natin yung patis, no?
Aha. Aha.
This time, hindi ko na siya lalagyan ng patis dahil nilagyan ko na siya kanina.
Mm-hmm.
And then, iuhuli na natin yung pusit.
Pusit. Gaano ba katagal bago maluto?
Yung pusit mismo.
Kasi mabilis na maluto yan. Tapos, pag matagal, nagiging gummy siya.
Mabilis lang maluto to. Nagiging gummy na siya naman.
Okay.
So, ito, pagkulo niya, paglagay ko nito, unang kulo pa lang niya, tapos na siya.
So that's approximately ilang minuto kaya yun?
Less than one minute actually. Less than one minute.
Less than one minute. Can we say na mas mura to kaysa sa baboy?
Mas mura siya, di hamak sa baboy, at saka healthy.
Sa baboy? Oo nga.
So, ito yung finished product na prepare ko. Pagkatapos nun, patong lang natin sa ibabaw yung dahon ng sili.
Dahon ng sili. Eh, talaga? Hindi na siya kailangan lutuin?
Para medyo kakaiba yung lasa. Hindi na. Maluluto na siya mag-isa dahil mainit na yung sabaw mo.
Sa, sa mainit na sabaw kasi. O, ibang klase ka, Chef Rick. Aba, wala pang isang minuto yata tapos na yung kitchen hirit <laughs> natin.
Di ba?
Amazing! Pero ang sarap-sarap niyan. Nga pala, ano pa mga vitamins? Ano, ano, kumbaga, ano yung uh, mabuting maidudulot ito sa ating katawan? Aside from protein, kasi protein na yung makukuha natin sa pusit, diba?
Rich in protein niya.
Pusit.
Healthy dahil saka gulay. More on puro gulay tayo.
Okay?
So, yun nga, cholesterol pa rin, wala.
Oo.
So healthy, very healthy.
Oo nga, kasi kumpara doon sa baboy na may fat, ito talaga, ang pusit wala naman siyang fat. Basta make sure, linisin nyo, wala na yung ink dapat.
Wala. Wala na yung ink niya. Wala na yung ink niya sa batok.
Oo. Ano yung pagbili natin, kailangan palinisan natin sa kanila, no? Or, or ikaw na lang sa bahay, eh, oh, mabilis na naman yun eh.
Kung pwede, o kaya tanggalin mo lang naman yung ulo.
So basically, yan po, napaka, napaka-healthy ng ating kitchen hirit this morning. Yan po ang sinigang na pusit. At talagang gumamit tayo ng sampalok, ha? Hindi tayo nag, uh, kung ano-ano. It's really, not, nothing instant.
No instant.
<laughs> Dapat talaga kay Chef Rick from the, from the back, from, from scratch talaga, back to basic tayo.
From the scratch.
Maraming salamat, Chef Rick. Thank you.
Thank you so much.
Alright, mga kapuso, kung meron tayong, kung may kitchen hirit kayo na gustong i-share sa ating mga katambay dito, mga kasama dito, i-post nyo lang po ang inyong recipe sa Unang Hirit Facebook page. At baka iyan ang sunod nating pagsaluhan dito po sa Unang Hirit. Malay nyo, ma-discover ang recipe nyo. Padala na kayo sa amin. Samantala, mga kapuso, ito na po si Suzy.